Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today ay sobrang bagal ng pag-angat ko dito sa social media, lalong-lalo na dito sa Facebook. Natatagalan na po ba kayo mga kalalabs? So nangihina na po ba kayo? Mga kalalabs, sasabihin ko po sa inyo ang mga rason kung bakit po ang tagal nakaangat or ang tagal naabot ang monetization or ang tagal nagkaroon ng ads on Reels. Mga kalalabs, sa mga ganyang mindset, ang, ang makukuha niyo po talaga dyan, katagalan ng pag-angat. Kapag ang iniisip natin agad, yung mga agad-agad, yung makahakot ng followers agad, makadami ka agad ng viewers, makapa-viral agad, agad, agad. <laughs> Mga kalalabs, ang negative mindset talaga ang makakasira sa paggawa natin ng mga content. Hindi tayo makafocus. Dahil ang iniisip natin, earnings kaagad. Sana makakuha kaagad ako ng malaking earnings dito. Ang gusto natin agad-agad makakuha ng earnings. Pero may mga tutorials, may mga tinuturo ang kapwa nating creator. Silipin mo, tatlong segundo lang. So may makukuha ka bang aral? Paano ka kikita kaagad kung ang ikaw mismo hindi mo pa pinag-aralan kung paano gumawa ng magandang content? Ang sa atin, iisipin kaagad, income, pera agad-agad, ma-monetize agad-agad. Pero hindi pa rin dumaan sa mga proseso na para ang ating mapaangat ang ating mga, uh, yung hindi na tayo magpa-follow to follow, yung mga followers nang lumalapit sa ating mga videos dahil nagustuhan nila ang ating content. Kahit hindi naman natin kailangan ng mga informative or mag-tutorial ka rin. Di po natin kailangan yan. Maraming mga paraan na kung paano tayo makakagain ng mga audience, mga followers na nagiging quality ang paggawa natin ng content. Dahil katulad lang po sa cooking, sasabihin ko sa inyo sa cooking, kahit cooking lang yan, kung sa simula ng inyong video, ginuhaan nyo na ng strategy kung paano nila ginawa yung, uh, sa start pa lang, maengganyo na kaagad ang viewers na panoorin dahil nakukuha nila yung simpatya ng inyong video, kung paano lutuin, kung paano ang recipe nito, parang na-highlight sila kaagad. So, ganun din po yung sa mga informative. So, bago pa lang natin sisimulan, nabigay na natin yung mga highlights sa ating mga viewers para magtagal sila nga manood. So, yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs. Huwag po tayo sa mindset na negative.
Or kaya sa mga mindset nga income agad ang uunahin natin. Ang ating pag-aralan, mga kalalabs, para umangat po tayo ang quality content. So yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring. Bye!